Mahigit sa tatlong daang personnel mula sa iba't ibang unit ng istasyon ng Rizal Provincial Police Office ang idineploy upang tiyakin ang seguridad, magsilbing crowd control at peacekeeping support sa isinasagawang Trillion Peso March two point zero. Kahapon pa lamang, November twenty-nine, twenty twenty-five, nagsagawa ng Rizal Police Provincial Office ng Send-Off Ceremony para sa C D M contingent kasabay ng presentation of resources, equipment at mobility assets para sa deployment. Ayon kay P D Police Colonel Politeo Gonzalgo, sapat ang kahandaan ng kanilang mga personnel, disiplinado at nagkakaisa sa pagtupad ng kanilang tungkulin upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Ang Rizal contingent ay sangkap din ng mga kagamitan, mobility assets, protective gear at communication equipment na gagamitin para matiyak ang maayos na operasyon at mabilis na pagresponde sa anumang sitwasyon. Binigyang diin din ni Police Colonel Gonzalgo na ang kanilang partisipasyon sa aktibidad ay nakatuon sa maximum tolerance, respect for human rights at, at professional police conduct bilang tugon sa mandato ng P N P na pangalagaan ang kapayapaan at seguridad sa lahat ng pampublikong pagtitipon at tiyakin ang ligtas, maayos at mapayapang pagdaraos ng mga malakihang aktibidad sa rehiyon at sa Metro Manila. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.